DIY na baril ni Dagol. Yun o ba? <laughs> Ang ganda ng ano niya, oh. DIY lang yung pantiksay niya. Gawa ng papa niya, mga pre. Aba. Mamitiran.
Uy, parehas lang tayo.
Ay, maimpis niya mo ba?
Ah, at least tiran mo eh.
Yan yung nahuli mo?
Okay.
Ebok mo.
Ebok mo niya. Ayun yung ano niya. Paniksay niya, mga pre. Binobomba lang niya. 15 pump, isang putok.
Ay, bangus na din kaya kami, ah.
Oo. Bangus. Ah, pwede na yan. <laughs> Yung akin, tingnan nyo. Sa cooler. <laughs> Si pare ko Jason. Basta ko. <laughs> Alright. Eh. Ano, boy? <laughs> Ito yung bala niya, oh. Nga, paano mo nilalagay? Subukan mo nga. Okay din yung mga gamit nyo na yan, ah. Ay, par.
Patang paggawa min kaya, ayan, ah.
Ah. Buwan eh. Kaya gasket ni. Gwapin. Paggawa mo yung murtang kaya ka? Yun, paano mo nilalagay? Ay, oh, parang ano rin, oh, air gun, no? Bagay, air yan. Kaya air gun din. Kaya lang, DIY, PVC, no? Awa. Awa. <laughs> Oh, may laruan na si Dagol. Ha, nakatama siya. Kala ko kanina naglalaro lang. Totoo pala. Oh, pinapump niya, mga pre. You know. <laughs> Ayun, Gol, dalawa. Ayun, oh.
Saan ba?
Ayun, ayun, dun, dun, dun. Ay, tatlo na. Ayun, oh. Yung lumubog. Polarized din yung gamit mo?
Opo.
May tiyempo mong malabog eh. Wala, malabo yung pwesto namin. Pero nakahuli naman, mga pre. Ah, doon tayo banda. Yung mga huli natin sa tiksay, pakikita natin. Si paring Boy Tirador. Mga par. Di airgun siya. Ako, nagsawa na ako kababaril. Ba, double kill pa.
Namata pa.
<laughs> Namata. Dadaingin, ano?
Oo. Ito, aksidente lang to.
Oh, sura na rugo ba? May tungi ya balungos ay. Ih. <laughs> Malati ya pong. Eh?
Nahulog pa.
Malabo, lumabo eh, yung mga nagre-riprap. Dadaingin. <laughs> Yung isang cooler namin puno na, mga par. Ito. Kaya nagsawa na ako kababaril. Yan, mga par. Tapos nakatatlo akong bulig. Sana? Nasa bandang ilalim. Lalaki ng mga bulig. Yun, mga par. Oh. Yung isa. Malalaki yung mga bulig. Oh. Yung isa ito. Pagandahan lang to.
Mga pare ko eh. Meron ng silver yun.
Itang malapad pa kami yung isda ito. Ah, silver.
Oo. Maliit pa nga ito eh. Ayan.
Buwan eh.
Silver.
Silver ne.
Ayan. May pang-ulam na si paring Jason. <laughs> Kaibigan, kumusta ka dyan? Si Utol Burs, mga pare ko eh.
Wala akong natuturuan.
Wala kang natuturan.
Mamalit ako ng bala.
<laughs> Nakita mo yung huli ko? <laughs> Ayan, batang maninik sa'yo mga pare ko eh. <laughs> Crossbow yung gamit niya. <laughs> Ayan oh, crossbow. <laughs> Dito ka banda, sa may ano, sa may nakatago.
Nakatago.
Para di ka makita ng isda.
Oo, yan.
Yan, magbantay ka dyan.
Magtago ka. Yan.
<laughs> Ayan oh, ang laki sa harapan mo. Oh. Ayan oh. Ay, tumayo. Huwag ka tumayo. Huwag ka tumayo. Ayan oh. Ayan. Tirahin mo. Ay, ba't di mo tinira? <laughs>
Guys.
Ang laki.
Guys.
Oh. Ano yan, cherry? May dami, may along na ka na naman.
Ito.
Balbakutot.
Oh, bakit mo puro walang laman?
Kinain na na luklak. Alam mo yung luklak?
Ayan o.
Oo.
Alright. Yes. Sarap niya, no? Oh. Wow. Mm. Mm.
<laughs> Instant fruits. Goli ko magbantay dyan. Di binaril ni ano kanina.
Mm. Ah. Yan.
Tawag namin dito, balbakutot.
Kung nagugutom ka, nasa spot ka, ito kainin mo. Mm.
Matamis.
Sigurado. Mm.
<laughs> Mabilis ang ano to, kalabit.
Mm.
Opo, Bab.
0-0 siya.
Mhm.
Try ko nga. Ayun no.
Sa kabila ba?
Saan banda? Ayun. Ayun no.
Adjust kayo niya ng konti, Bab.
Ay, na-adjust pa. Ay, oo.
Mhm.
Sa ano no. Dana ka. Kabilis da. Ayun, yun. Ay, mali yung pinindot ko eh. Hindi ko tinamaan. <laughs> Yan mo nga. Hindi ko alam gamitin. <laughs> Dito muna ako.
Tina.
Ang ibang kasama natin yan, si Parin Donald. Eh, si Paring Alan yan. Crossbow user din siya mga par.
Ganban eh, ganban.
<laughs> Bay, naputol.
Mahirap. Wah, ayan oh.
Ah.
<clears throat>
Padala kitang bullpup. Ay, ano.
Oo.
Tsaka na.
Delikado.
Tirahin mo nga yung lumulutang na mais.
Yan o, tirahin mo.
Tingnan natin kung asintado.
Oh, sipat,
Sige nga. Aba!
Pa, mataas pa.
<laughs> Mataas pa?
Wala pa, wala pa.
Ah, sasanay pa yan.
Ah, mataas pa.
Masasanay yan. <laughs>
Baba mo pa ng konti.
Oh, baba mo pa konti ba?
Yung paniniksay, gawin mo lang libangan, no?
Oo.
Huwag mong gawin bisyo. <laughs>
Ano na paninayin ng bakasyon na mo?
Oo.
Alam na na mo, miyabe ya, makatuki ya.
Ulitin yan, hindi niya <laughs> titigilan niya hanggat di tinatamaan.
Anya may aturan niya tilapia ata, pare, kaswelo.
<laughs>
Bukas yata ang maili.
Pambulig.
Oh, puro pambuli.
Yarap mo sa mata ni Tito Boy Tirador.
Sige.
<laughs>
<laughs>
O, sige nga. Isa pa.
Baba mo ng konti doon sa tira mo kanina.
Oo. Ala ka.
Allah!
Wow!
Aray, tara, tayo.
<laughs> Kaya lang hindi bumuo, no?
Tayo tayo.
Pero tumama.
Ano? Tinamaan niya.
Tinamaan niya.
Ang galing.
<laughs> Pwede, pwede.
Sinal tayo.
Very good, very good.
<laughs> Pwede. Ibig sabihin ninetiran.
Kung isda yun, sigurado tinamaan na yun.
Kaya sinakat. <laughs>
Sinal tayo mo.
Inaltaya mo.
Tandaan mo yon, tandaan mo yung size mo na yon, ha?
Sipa na.
Tandaan mo yon.
<laughs>
Kahit sa isda, ganun ang ano mo. Talagang sentro eh, sentro ah.
Mabin. Oh.
Linukso ya yung balas.
Nang balak tayo mo, tara na.
Tara na.
Ha?
Bato, mag-relax-relax tayo itang kita kaya kami.
Tara. Oh. Si parin Jason, crossbow din yung ano niya, dala niya. Sa susunod naman, bawi tayo pag hindi na malabo. Punta kayo ulit dito. Ayun no, ayun, lumubog. Mahiyain. Hindi naman tayo nabasyo mga pare ko eh.
Oo.
Tara, pack up na. Ayun. Ata, ay, tuta. <laughs>
<laughs> Puta.
Tuta wala.
Ay, <laughs> dagol na.
Yung tag.
Ano ba?
<clears throat>
Ba't nagigilan mo yung batok ko? Dali mo.
Sige.
Kailan may tipo no? Pangatagod na. Ayan no, par, mahal to ya.
Manuling na.
Yun, manuling. Sa, eh, sure.
Ay, may wala eh. Mababa niya talaga.
Ala na yata ang hangin eh. O maluwalas ni balas mo, kaya na ng muga.
May nani hangin.
<laughs> Ay na ni hangin. Alikapad balas. <laughs>
<laughs> Alikapad balas. Gol kalikat mo.
Baril ko, tinamaan niya. Inaabangan ko pa naman. Pulang.
Dala-dala niya crossbow nung pambata.
<laughs> Sinusubok kong yung ano, crossbow ng bata.
Ayan oh. Ganda sukat oh.
Eh, kalarena, boy?
Naka ano?
Kalarena?
Oh.
Ih!
Paluto na, oh.
Oo, bala mo itang balo ko na naman. <laughs>
Tangalabasan tama jogging?
Wow. Lagang. Ay. Gapalad niya, boy.
Eh.
Ay naman.
Nyaman na derang, oh. Kalaren, ha?
Oo. Tira niya rin. <laughs> Habang nagiging ni.
Durot-durot yung kaya.